Heto na mga Lodi, Victor Wembanyama, the Alien, seven four ang height nito. Ang pagbabalik, possible ngayong season mga Lodi. Matagal-tagal din itong nawala si Victor Wembanyama dito sa San Antonio Spurs dahil sa pagpapagaling ng natamo niyang injury mga Lodi. At sa kanyang ang pagbabalik ngayong N B A season ay maraming nag-aabang sa kanyang mga fans na sabik na makita dahil nawala nga ito ng medyo matagal-tagal din nang dahil nga sa kanyang natamong injury. At sa pagbabalik na mga Lodi, maraming expectation ang kanyang mother team na talaga namang inaasahan nila ang napakalupit na galawan ng isang alien na si Victor Wembanyama dahil all around din ito mga Lodi at number one overall pick din ang alien na ito. At sa kanyang tangkad na seven four ay talaga namang mga Lods, ang laruan nito ay pwedeng pang point guard. At may tira din ito sa labas mga Lods, pati ang depensa nito napakalupit din dahil sa napakahaba ang mga galabay ni Victor Wembanyama. Talagang overall package to sa kanyang laruan at maraming pahihirapan to sa ilalim ng board dahil nga sa haba ng galamay nito ay talagang mahihirapan pasukin ng kanyang mga kalaban ang inside the paint mga Lods. At dahil nga threat din ito si Victor Wembanyama sa loob dahil sa laki nito ay magkakaroon ng spacing ang kanyang mga kakampi upang tumira sa labas tulad ng point guard na nakuha nila sa Sacramento Kings na si De'Aaron Fox. Malaya itong makakatira beyond the arc dahil mapupunta kay Victor Wembanyama ang mga bantay sa loob ng paint. At mayroon pang isang makakatulong dito kay Victor Wembanyama, ang number two overall pick nung nakaraang N B A draft na walang iba kung hindi itong si Dylan Harper na isang six six athletic guard na ikinukumpara nga ito kay James Harden ang laruan dahil kalawete rin ito mga Lods.
Transition, he's shooting behind screens. He's doing it in the I S O. Running back in the open court and finishes at such a high.
Ay ito nga ay anak ng isang legend ng Chicago Bulls na si Ron Harper. At sa tulong nga ng dalawa nilang point guard na malulupit ay siguradong hindi ito mahihirapan si Victor Wembanyama na gawin ang kanyang trabaho dito sa San Antonio Spurs dahil may magpapacilitate na ng bola at darating na lang ito sa kanya sa ilalim ng walang kahirap-hirap dahil sa dalawang versatile na nakuha nilang point guard mga Lods. At syempre, isama mo pa dyan ang kanilang mga core player na dati na niyang nakasama at ang bench nila ay medyo malalim din. Kaya talaga namang itong San Antonio Spurs ay talagang sa tingin ko ay magiging contender ngayon dito sa parating na N B A season. Kaya naman isa ang San Antonio Spurs ang aabangan ngayong pagbubukas ng N B A seasons dahil nga sa pagbabalik ng isang Victor Wembanyama. At isama mo pa dyan ang isang Dylan Harper at itong si De'Aaron Fox, talaga namang napakalupit ng Tandem ng tatlong ito kasama ng kanilang mga teammate. At ito ang kapanapanabik na aabangan natin ngayong season, itong San Antonio Spurs sa pamumuno nga ni Victor Wembanyama at ni Dylan Harper at nitong De'Aaron Fox. Malalaman natin kung madadala nga nilang tatlo ang San Antonio Spurs dito sa finals ng parating na N B A season. Kayo mga Lods, ano ang masasabi nyo sa lineup ngayon ng San Antonio Spurs mga Lods?